Kung gusto mo na sobrang mababaliw sa pagmamahal ang partner mo sa'yo, kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa, kahit L D R pa kayong dalawa, ay sobrang mababaliw talaga siya sa pagmamahal niya sa'yo, lalong-lalo na kung gagawin mo ang ritual na ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan para mas lalong mai-in love at mababaliw ang partner mo sa'yo. Ito'y napakasimple lamang po at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo at makakatulong ito sa inyo, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nag-aaway o palagi na lang kayong nagbabangayan sa isa't isa, ay mas mainam na gawin ito sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos maglagay ka ng tatlong kutsarang asukal at tatlong kutsarang asin. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay itupi itong papel kahit ilang tupi at isilid ito sa garapon na may asin at asukal. At pagkatapos, takpan mo itong garapon at alugin mo kahit ilang alog. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta pagkatapos ay alugin mo lamang kahit ilang alog itong garapon at saka itago ito sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Ito'y napaka-epektibong ritual. Mas lalong mai-in love at mababaliw ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. Isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mas lalong mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin po ng buong puso sa ating may kapal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.